Magandang hapon sa ating lahat. Magandang hapon, kindergarten. Naku, parang naintindihan niyo ba yung ano sinabi ko? Ayan, magandang hapon, kindergarten! Magandang hapon! Ayan, pumalakpak na nga lang, ha. Pumalakpak kung narinig niyo. Mamaya, wala pa yung ano, yung inyong mga baitang. Magandang hapon, kindergarten! Palakpak! Magandang hapon sa mga mag-aaral na nasa ikaunang baitang. Palakpak! Nasa ikalawang baitang. Ikatlong baitang. Ikaapat na baitang. Ikalimang baitang. At ang nasa ika-anim na baitang. Paano naman po ang ating mga magulang na Pero mas marami kayo, pero parang ano, kakaunti. Ayan po. Tayo po ay nakikiisa sa mahalagang selebrasyon ng Buwan ng Wikang Pambansa ngayong Agosto na may temang Filipino, Wikang Mapagpalaya. Binibigyang halaga nito ang wikang Filipino bilang instrumentong nagpapalaya. Malaya nating maipahahayag ang ating mga saloobin. Sinisimbolo rin nito ang pagkakaisa ng bawat Pilipino na kahit nasaan ka man, kung marunong ka ng wikang Filipino, ay magkakaintindihan ng bawat isa. Alam niyo po, noong taong... Pupunta na ako sa harap. <laughs> Noon pong katatapos ko po ng kolehiyo, pumunta po ako ng isang ahensya dito sa Candon. Dahil po ako ay mas lumaki sa Pangasinan, na ang lengguwahe po doon ay Filipino at may kaunting Ilocano. Hindi po Pangasinense. Sa Villasis po ako lumaki. Mas naging bihasa ako sa wikang Filipino. Lalo pa nung kolehiyo, ang aking kinuhang specialization ay Filipino. Yan. Pumunta ako sa isang ahensya at ang ginamit ko ay wikang Filipino. Tumingin sa akin yung isang lalaki doon at sabi niya, Apay, ma'am, agtagtagalog ka, ket daka met ditoy ka Ilocanuan, daka ditoy Ilocos. Kunana ketdi kaniakon. <laughs> Hindi ako makapagsalita, ngunit hindi yun naging hadlang para hindi ko gamitin ang wikang Filipino. Kasi kung iisipin natin, kung ganon ang katwiran, sana lahat ng mga poster nila, di ba? Nasa Ilocano. Yung welcome pa nga lang, nasa Ingles na eh. Okay. Ibig ko pong sabihin, huwag din naman natin kalimutan ang ating wikang Pilipino. Hindi ko sinasabi na hindi natin gagamitin ang ating wika o ating dialekto. Gagamitin rin po natin. Ngunit, kung gaano natin pinahahalagahan yung ating wikang Ilocano, pahalagahan din po natin ang wikang Filipino. Sapagkat ito po ang isa sa nagbubuklod po sa atin bilang mamamayang Pilipino. Kaya kung meron pong gumagamit sa inyo rito ng wikang Filipino, huwag niyo na pong pagtatawanan. At huwag din po nating pagtatawanan yung mga iba't ibang dialekto po natin. So, ang nais ko lamang iparating sa ating mensahe, ang ating wika ang magpapalaya sa atin. Malaya tayong ipahayag kung ano ang nasa saloobin po natin. Malaya rin tayong makipagkapwa-tao at makipagkaibigan. So, sa araw na ito ay marami po tayong matutunghayan at nawa po itong ating payak na programa o palatuntunan ay mabigyan natin ng pagpapahalaga ang ating wikang pambansa. Muli, maraming salamat at magandang hapon sa lahat.